Ayan ang bangus. Tilapia. Nakaliskisan na yung ayan, tilapia. Ilang years mo na, idol, na ginagawa yan?
Ilang taon na ata ako dito.
Ilang taon na? 5 taon?
Lima na, no? 5 na.
So biyasa ka ng mga liskis.
5 years. 5 taon na siya, 5 taon.
Ah, 5 taon na, no? Sa tilapia, ayan ang tilapia niya. Eh, tilapia ang ano to? Batangas?
Di lang tilapia kinakaliskisan yan eh.
Di lang tilapia ata kinakaliskisan mo, idol, no? May bangus pa, di ba? Ayun. <laughs> Siyempre, may bangus pa.
Oh, bukod sa tilapia, ano pa?
Ayun. Idol, tatanong ko lang, nagkakaliskis ka rin ba ng dilis? <laughs> Hindi, ano? Ay, itong ano, idol, medyo malaki sa dilis. Itong sapsap. Hindi rin. Buti na lang. Kasi magpapakaliskisan ako ng dilis eh. So, ayan guys, so, ang dilis at saka ano, ito naman yung mga tuyo. Paborito ko ang tuyo. Ito yung kamag-anak ng sapsap. Kamag-anak ni Tamban. So ito guys, ang mga isdang alat. Ito, ano ba tong isda na to?
Patalay.
Patalay?
Patalay.
Ah, patalay. Isdang patalay. Ayan ang patalay.
Galunggong.
Uy, galunggong, masarap to ah.
Yeah, galunggong.
Ito, buti na sabi ni ate. Ito, bibilin ko to guys. Itong galunggong na to.
Galunggong.
Dilis. So magkano naman dito sa isang ganito?
50.
Yan oh. <laughs> Itabi ko na to. Sigurado na yan. Ay, pambihira. Andun yung wallet ko. Sus, Ginoo. <laughs> Sorry. Nalibang ako maglakad. Kukunin ko pala. Paano pala ako bibili? Walang pera, nandun sa motor.
Ay, balik, balik.
So ayun guys, ang isda rito sa palengke. Kasama si Boy Kaliskis. Magaling mga liskis. <laughs> Ano pangalan mo, idol?
Joshua.
Joshua? Joshua. <laughs> Ginawa kang ano ah. Siya pala si Joshua. Ang magaling mga liskis ng tilapia. Sana dilis, makaliskisan din ano. So ayan guys, oh. Ang tapat yan, ayan, mga gulay. May mga tuyo. Sa inyo din po yung tuyo? Ah, magtitinda rin ako ng tuyo. So ayan guys, sa labas. Doon naman sa kabila ang prutas. Yan, ang prutas sa kabila.